Ang baby.
Tinago yung mata.
Uy, dilat! Ayaw niyo dumilat, dumilat ko. <laughs> Magkasing laki naman tayo naman. Tayo dumilat nga. Uy, uy.
Ang laki oh.
Taray! <laughs> Pataasan pala tayo ah. <laughs> Ay, nagsalita ka?
Kaya kaya nagsasalita.
<laughs> Baka, kasi nagaganon siya eh. Ayan na naman yung kwag. Ay, ano yun? Di ba parang eagle ba? Mukhang eagle. Mukhang eagle. Eagle!
Alam ko na yan.
Ano?
Yung buhok yan naka-gel.
Nakakadyan ba? <laughs> Hindi makita sa araw. Hello! Uy!
Oh, ay, hindi mo nakuha. Bumika yung bunganga.
Hindi! May naka-video pa siya. Ay! Gumagan siya. Oh! Ano? Hindi abot eh. Ayun yung madami oh. Ano yan?
Di na rin.
Oh. <laughs> Uy, kataulin. Uy, mama, nagtutukaan sila oh. Galing oh.
Oh, nakaaway.
Oh.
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 Oh, oh, oh. Sige, pahabaan to ka. Yun. Oh, oh. Ano? Kampihan daw. Tag team, oh. Tag team.
Parang mga aswang yata ito pula mata eh.
<laughs> Oh.
Ang kukulit nila, no?
Oh.
Oh, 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 oh.
Crack, crack. Crack, crack.
Ano yan?
Tron?
Scientific name pala yun.
Scientific name, Ardea purpurea manilensis.
Ay, tagak. Yan pala tagak.
Ayan yung tagak? Ay, oo nga no, local name tagak. May tagak palang hindi puti.
Ay, picturean mo, oh.
Ay, ito, ay tanga. Uy.
Hindi mo nakita.
Ibon pala to, kala ko kahoy.
May ribbon pa siya. Tingnan mo yung paa. Isa lang.
Totoo ba? Ay, kung sa bagay gumagalaw yun eh.
Tingnan mo, isa lang.
Hindi, nakaano siya.
Yung paa lang, isa lang nakatayo. Kaya yung isa
Ah, oo.
Ay, bakit ganun parang walang mata?
Social, tinan mo parang may tali buhok niya.
Tinalian yata eh.
Nakatali nga eh. Pero di nila tatalian to. Uy, may unggoy. Unggoy ba yun?
Kasaglit oh. Tinali yata.
Oy!
Ba't tinalian?
Oy!
Linagyan ng...
May tali nga, tulad na no.
Yung ulo.
Ay, yung ulo?
Linagyan ng helmet.
May helmet ba? <laughs> May helmet ba eh?
Tingnan mo.
Ay, oo nga no.
Diba?
Bakit?
Leader. Ewan ko.
Kaya ata hindi siya nakakatingin. Wala nga mata.
Leader nga, leader na ganyan.
Ayun oh. Yun ang maganda oh.
Wawa naman, ding init yan. Oh, tingnan mo. Oh.
Hindi nakawala, nakatali yan.
Mabaho. Ay, may buhaya pala kay mabaho.
Ay. Ay, bastos may buaya. <laughs> Paano nila nahuli yan? Anong pangalan nito? Di ba ito yung nasa Mulawin? <laughs> Ba yung may buhaya?
Hindi, buti hindi makabuhi.
May unggoy ata doon.
Hindi, buti hindi makabuhi yan dyan.
Ay! Oo nga eh. Uy, mama, ano yun? Nakita mo yun?
Oo. Ay, hanggang dito lang tapos dito.
Hello! Uy, uy! Hello! <laughs> Ito ata yung nasa Mulawin yan. Ano kaya yan?
Baho. Ay, maliliit pa sila, oh. Hinugasan eh.
Oo.
Parang squirrel na malaki.
Oo nga, no?
Laki ng buntot. Diba?
Ang cute nito, ba't galaw ng galaw siya? Ito kaya.
Gusto lumabas niya.
Ah.
Parang squirrel.
Oo nga eh. <laughs> Ang cute ito sumasayaw. Tigang, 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 tigang. <laughs>
Parang daga yung mukha.
Mama, ang dami kang ibang ibon dun eh.
Parang daga ang mukha, oh.
Oo nga.
Ay, may
May unggoy. <laughs> Wala naman. Ayun oh. <laughs> Nakayuko. Wow.
bakaw pala yan eh.
Ano?
Ang isa tingnan mo, nakataas. Oh.
Eh, yan nga sinasabi ko eh.
Parang estatwa eh. Tingnan mo.
Ayaw.
Tingnan mo lang, oh.
Rufous Night Heron. Ah? Oo nga no.
Oo, tingnan mo kung ano kaya ginagawa niya.
Oo, ko, tingnan mo naman yung isa, nakayuko. Orasan daw siya, orasan. 11 na. <laughs> Orasan.
Ayun, ang unggoy maliliit, oh.
Kumakain sila, oh. Paano makapunta doon sa unggoy? Uy, mahaba pa pala, mama.
Oo nga, dito.
7 minutes na lang sakop nito.
Nabalik rin tayo pala.